Mga kalingap, hanggang dito na lang po. Nagtatapos po yung mga vlog natin. Ano? So yan, mga ka-farmers, mga kapinya, mga kapinyahan. Dito po ako ngayon sa pinyahan. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa sumuporta sa ating official YouTube channel. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo, like and share po mga kalingap. Yan, ito po, uh, abangan po natin yung latest update sa pinyahan. Anong ganda ng pinyahan dito, ang lawak. Yan, shoutout muna po kay Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at kaya Ate Edna Vlogs, at sa lahat na rin po ng Team Kalingap. Yan, ako po ay uh, mga ka-farmers, mga kalingap, mga kapinya. Maraming maraming salamat po. And God bless. Pinya? Paano, paano, paano? Yung ano pala nito, ang simula pala po. Ang simula nito, no? Mga kalingap, hindi natin yung ano nito, dito na nagtatapos.
Ah, nandito po tayo ngayon sa ating pinyahan. Kaya kung gusto ninyong magkaroon ng hanap buhay sa pagtatanim ng pinya, ito ang ating pinyahan, may pera sa pinya. Pera sa pili, sa pinya, kalamansi. Dahil itong pinya na ito, tulad nito, yan, isang ganyan yan. Itong lugar na ito, five thousand yan ay five thousand. Ay ang bilihan ngayon, fifteen ang bawat isang piraso.
quinse.
Pero meron diyang tinatawag na yung hindi pasok sa good.
Hmm, paano yun?
Kung tawagin nila ay buraot.
Oh, paano, paano?
Ito oh, hindi ito pasok sa good.
Ngayon,
Ito ay ang ganito, apat ang mata. two fifty lang yan. Para madala yung maliliit pa.
hmm,
Mula dito, itong ganito, pasok yan sa good, yan ang fifteen. Ito two fifty. Iilang piraso naman yung napasaliit na yan na two fifty. Lahat na yan ay fifteen. fifteen ang bawat isa niyan. At ang compute nito, itong five thousand na ito, yung puro lahat na yung five thousand, itong isang parsilang ito hanggang doon. Yung five thousand na yan, i-out na natin dyan ang one thousand. Di mag four thousand na lang ito.
hmm,
Tapos dito, sa kalahati, Mag four thousand din, di eight thousand ang good sa sampung libo. O, yung eight thousand, itatimes natin yan sa fifteen, yun ang kalalabasan niya. Ang bawat isa. Kaya madali ang ano ng pinya. Tapos, may, may tanim pa tayo dito para
Dito, dito, dito.
yan.
Ano po yung ano nito? Yung panimula, ay yung, ay yung ano, punduhan. Ano ba yung punduhan? Hindi natin alam yun, punduhan.
Ang punduhan nito, ito, itong laki na ito, yan ang sama sa good.
Sagod.
Oo, maski lumaki ng lumaki yan, sama na yan, maski lumiit ng ganito, kasama yan sa quinse.
Hmm.
Ang nalalaglag lamang dyan, bibihira.
Ano naman na, ano dyan? Ang lahat si.
Ang hulog dyan sa, dito, wala tayong makuha dito sa two fifty ay.
Hmm.
Ito. Ito. Yan, sama yan sa two fifty. So, pero ito good yan lahat.
Good.
Oo. Merong maliliit.
Grabe.
Pero bihira lang. Ito lang tabi mga gilid na ganito. Yan, two fifty pa rin.
Mga ka-farmers.
Ibig sabihin yan na yung, ayong one thousand yan ay two thousand five pa rin.
Hmm.
Ito naman, lilinisin pa natin.
Grabe mga kalingap.
Bago natin ito linisan, dito tayo makakakuha ng ano ay, ito magulay pala tayo ng ampalaya. Dahon ng ampalaya.
Anong palaya nga yan? Tayong layas.
Ampalaya ito na tumutubo sa ganitong mga pinyahan. Ito yung nilalahukan ng munggo.
Sarap niyan.
Munggo. Munggo lamang, tapos piniritong isda na galunggong, gulyasan, turingan.
Hmm.
Yan ang maganda dyan. Mangunguha tayo nito bago tayo mag, ano ay, gamas. Yan. Dito ay halos ano ay, minsan pagkuan magulay ng pinya, ginagataan yan.
Hmm. Kinugulay rin pala yun.
Ang, bu ang bangot ng pinya naman, yung dinailang balaw.
Wow.
Yan ang ano na, na may halong sili.
Grabe.
Gulay na pinya, may balaw, may sili. Yan.
Mga ka-farmers, oh.
Ah.
Yun pala yung ano.
Kuha ka niyan, Uti. Magulay kayo niyan.
Ay, sarap po niyan. Yung ganyang ano, ampalaya layas.
Ay, kumuha ka.
Mm.
Madami dyan.
Mga ka-farm. Yan, sa mga nagtatanong po, ano, hindi po yung ano yan, wala po, hindi po yan tanim, ano. Yan ay nasa tubo.
Kusa siyang tumutubo. Dahil yung bunga nito, pag kinain ng ibon, di kakainin ng ibon yung buto.
Malipad-lipad yung ibon, iipot yung ibon, tutubo yung buto. Pagtubo ng buto, di mabubuhay na. O, meron na, kumakalat na siya.
Kaya diyan po ako bilib sa ganyan kasi isipin mo yung iba kasi hindi nila natutuklasan kung ano pwedeng i, pwedeng ano, ilahok sa munggo.
Ang, halimbawa yan, o guyabano. Yan, may natira kang guyabano. Kinain niya ng ibon, nung malipago.
Hmm.
Pagkain niya ng mga ano, ikinakalat nila yung mga buto ng guyabano. Kaya may guyabano doon, may guyabano doon.
Hmm.
May guyabano. Pero hindi naman tunanim. Tum- tumubo yung guyabano nang dahil sa ibon.
Hmm. Galing.
Hmm.
Ito po kay ma may marami pa akong matutuklasan ay.
Doon, bayabasan, may bayabas doon, mabunga. Nanganginain din yung mga ibon, malipago, mga pitsiw. Pagkain na lang ng ibon, nabusog yung ibon. Pagbusog ng ibon, iipot yung ibon. Tutubo yung bayabas. Kaya ang ibon ay siya ang nagkakalat ng mga halaman dito na mapapakinabangan natin.
Kaya sa gusto pong bumili ng ano, pinya, dito lang po matatagpuan ng barangay ito. <laughs> Sa mga O F W no, dito po sa Badiola Farm. Ano, tama?
Oo. Pero ito, dito naman ay ang no, nauuso dito, kinakailangang malawak talaga ang tanim.
Dito no, for sale.
Dahil yan o, oh, yung binisita kanina niya nung, bisi, nung magbisita, isang truck lang ang makuha, isang tao lang
Hmm.
ang buyer niya.
Okay mo mga kalingap sa mga nag ano no, kay Madam Micaela Go. Yan, sa mga gusto yung mga sponsor ng Kalingap ano. Kasi marami nagtatanong sa akin, sabi na nila, sarap ng pinya. Gusto namin, alam mo kasi gusto kong gusto kong gustong gusto kong bumili ng pinya pero saan ba nakakabili niyan? O anihan mo nga ako.
Ay dito kukuha na lang pag yung ano na siya, pag siya ay huminog na, sarap na maani na tayo ng pinya.
Ah, so ano, sabi nga nila. Kaya kadalasan po mga kalingap, bumili kami sa Daet noon. Talagang wala po akong alam kasi wala akong idea. Ito lang pala oh, lawak oh. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Oh, di ba? Oh, pinya yan.
Hmm. <clears throat> Pinya.
Ayan oh. Sarap niyan, pineapple juice. Uso yan sa bali high blood. Yung high blood bagang ano, gamot ito sa high blood ay parang
Gamot. Maski ito, guyaba no.
itong gayaba no.
Yung mga nagbunga na yan, oh.
May kagamutan po yan. Dami mga kagamutan. Kaya,
Ito mga bagong tanim. Tanim lang ng tanim.
ayan. Kasi po pag may tanim, ang sabi nga nila, may aanihin. Yan, may sipag at tiyaga ka lang daw, sabi ng mga kasama natin.
Ito, nililinisan pa, tataniman pa yan.
Ayan oh, ito po. Ito yung lawak nitong farm na ito.
Yan.
Tapos itong kagandahan dito, yung yung pili na grafted, maliliit lang may bunga na. Tulad nito, may bunga na ito.
Ayan oh, lawak niya no.
Mababa lang siya.
Ayan oh, sa gustong ano no. Ayan oh.
Pwede kang pag pwede kang magpalilim-lilim sa silong yan.
Mm.
Maganda, malinaw, malinis dito.
Mm. Mm.
Oh, maganda oh. Oh.
Kaya di baga? Oh, di baga? Nataratambay ka dyan sa puno na yan, no?
Presko dito.
Mm.
Presko. Oh. Oh, daming bulaklak.
Yung mga,
Tulad dito, siyempre, yung bulaklak na yan. <laughs> Magiging bunga na yan sa sunod. Maano na. Yan, oh. Bulak.
ito kasi yung uso, mga pinyahan, pili. Mahilig talaga sa mga gustong ano, tumanim.
Tanim-tanim.
Yung mga nagtatanong po ng dragon fruit, marami kasi nagtatanong, strawberry farm, mulberry. Ayun, may nang pinakamahirap may mulberry.
Mayroon dito maliliit pa.
Buhayin. Buhayin yung mulberry. Kasi nagtanim kami ng ano nun, nag, ano,
Wala pang bunga ang ating ano, langka.
wala pa.
Jackfruit.
Ano po, ang mulberry doon sa ano, nagatruyot gawa sa yung pagka ano pala.
Ito, masarap ito gulay oh. Yan.
Yan ang kagandahan sa probinsya, ayan oh.
Oh. Tapos ito gagataan, nyug. Ah, di, ayos na. Tapos ito oh.
Ayos na.
Daming gataan, daming ulam. Pambango.
Di ba ga? Yan po mga, mga diskarte sa buhay.
Oh, ayos na.